Walay kaibak no akaloob. Tupak mo kalamet.
Kawawa yung sitwasyon niya, mga kababayan, mga kabarangay.
Kahoy.
Ha?
Kahoy ni kahoy.
Nag-aral ng teacher.
O, pag nag-aral siya ng teacher, tapos nag-ano siya.
Ate!
That's why I
Oh.
Yan, dito ka, Ate Janice. Bait ni Ate Janice.
Yan, so
I love you too.
Kay Daddy.
Kaibigan.
Ako, Daddy Frankie.
Kilala mo si Daddy Frankie, oh, nandito na siya, oh.
Yun, no?
Sarap!
Malakas yung kumain.
Oo.
So at least napalitan natin siya ng pangitaas.
Pa!
Ayaw niya na akong bitawan, mga kababayan.
Hello po, magandang hapon po. Hello po. Okay ka lang? Ayos talaga si Makoy ah. Uy! Bakit? Nagtataka ako, Makoy. Nakaporma ka ngayon. Ha?
Nakaporma ko ngayon kasi sinasama ko eh.
Ah, nakaporma ka kasi sasamahan mo ako.
Kaya na may buhay, may pag-asa, God is you. Hindi.
Sige nga, kanta nga. Ha?
Hindi ka na pababayaan, Diyos, Diyos sa langit. Wati. Ah. Yun, computer.
Alam mo pa ba tong lugar na to?
Mapandan.
Ayun, mga kababayan.
Papaya.
Mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Midalan kami!
May dalang kami. Di ba ba kata, luway?
No, yun mga kababayan, mga kabarangay, no. Hindi po maganda yung nangyari, yung nabalitaan ng Team Daddy Frankie about kay Ate Janice. Bagamat ito'y natagpuan natin si Ate Janice dito at marami tayong mga plan nung una nating nakita dahil marami rin tayong mga kababayan na nakapanood about sa upload natin nakaraan mga araw. At habang in-upload namin yung mga kwento ng buhay ni Ate Janice, eh talagang marami ring naawa at napamahal sa ikli ng panahon, sa sandali ng panahon na nakilala natin si Ate Janice hanggang sa pinabalikan ko sa aking mga kasamahan, binilhan ng papag, pinaliguan, binihisan, ay siyang napamahal si Ate Janice sa ating team. Kaya lang mga kababayan, nakaraang araw ay nabalitaan namin na dinala siya sa ospital. Hanggang sa ngayon ay nalaman namin, nakakalungkot, na tuluyan na pong namaalam si Ate Janice. Kaya naman mga kababayan, andito po ang team para magpaabot ng kaunting tulong. Dahil alam po namin na sadyang napakahirap ng kanilang buhay or napakahirap ng kanilang pinagdadaanan. Kaya mga kababayan, sa hapong ito, minabuti ng team na bumili ng mga tinapay tsaka mga kape, makatulong man lang para din sa mga taong makikiramay. Mga kababayan, samahan niyo po ko para tanungin natin bakit nga ba, ano ang dahilan ng mabilisang pagkawala ni Ate Janice. Dahil sa totoo lang po mga kababayan, naka-schedule na sana ang pagdadala namin kay Ate Janice sa bahay pagamutan. Dahil may mga tinapos lang po ang Team Daddy Frankie, and then susunod na rin siya. Dahil madaling madala sa pagamutan si Ate Janice dahil may mga kamag-anak na nag-a-assist sa kanya. Pero yun nga mga kababayan, sa hindi inaasahan, no? Pero ganun man, talagang wala tayong magagawa kundi tanggapin ang siyang kaloob ng ating Panginoon. Guys, pakidala to, tuloy tayo. Hello po, magandang hapon. Ay, hello po. Kumusta po? Hello po.
Ate, kumusta po?
Okay lang po.
Anong nangyari kay ano, Ate Janice?
Talagang ano na, wala na.
Oh?
Kasi yung ano niya, sakit niya, diabetes at saka ano, yung pulmonia.
Ano? Ano? Diabetes tsaka?
Pulmonia.
Oh, pulmonya. Ah, may dala kami ate. Ito. Saan natin pwedeng ilagay? Ah, dyan na lang. Ah, sige, pakilapag. Pagpasensyahan nyo na po para may pangkain-kain tong mga ano ito, mga kape. Yan. Ate, alam mo, ano, may schedule na sana kami.
Oo po.
Natandaan mo yung nakaraan na punta ng aking mga kasamahan?
Opo.
Di ba dalawang beses kayo nakabalik dito?
Mm.
Una kasi namatay din yung mother ko.
Oo, alam ko po. Si kasama.
15 days din sa ospital. And then, yun na. Kaya hindi ako nakakasama yung mga pagpunta ko dito. Pero kinuman ko ang aking mga staff. Sabi ko, kayo na lang muna i-update nyo, sabihin nyo yung status ng Team Daddy Frankie para hindi sila mag-worry. Kaya lang, eto, nakakalungkot nung may schedule na tayo, ka-schedule na sana ito eh, si Ate Janice na dalhin sa pagamutan. Eh, biglang ganito ang nangyari.
Nung ano,
Paano nga po ba nangyari, saan nagsimula? Kasi nung pinuntahan ng aking mga kasama, ang lakas-lakas, ang saya niya eh.
oo. Kasi nung ano, nung pumunta sila dito, pinakain ko sila, ang lakas-lakas naman niya. Tapos nung ano, sabi ko, mahigit isang linggo, "Janice," kako, "gising ka na, ta ano, kain ka na," sabi. Ang lakas ng hilik niya. Tapos akala ko wala na. Sinabi ko dun sa asawa ko, "Lito, Lito, tingnan natin si Janice," kako, ni wala, baka hindi na naghihilik, kako. Tapos ano, hindi na makatayo, noon makatayo pa. Nung ano, sabi ko, "Janice, Janice, gising ka, kakain ka na. Bakit ngayon hindi ka pa maagang gigising?" Sabi ko ganun. Ngayon lang hindi ka maagang gimising," sabi. Hindi na siya makaano. Yung hindi ko na makausap, Daddy Frankie. Dinagulat ako. Tinawag ko yung mga kapitbahay ko. "Halika kayo dito, tignan natin si Janice. Kasi ano, hindi ko na makausap at naghihilik na."
Humihilik pero hindi makausap?
Opo, ang lakas ng, opo.
Tulog lang?
Tapos nung ano,
Ano nadatnan mo siya na humihilik?
opo, hindi ko na magising.
Pero hindi gising, hindi magising.
Hindi ko magising. Tapos sabi ko, Lito, halika. Tinimplan ko pa siya ng gatas yung binigay niyo po na ano, ayaw na niyang inumin, pati yung pandibara na binigay sa akin, ayaw nang kainin.
Oo.
Tapos sabi ko, Janice, anong nangyari sa'yo? Kasi pag nandito ka sa ano, binigay ni Daddy Frankie, ano, bumababa ka, ngayon hindi ka makababa, sabi kong ganun. Di, nagulat ako. Lito, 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 halika dito, tignan natin. Kako. Tinawagan ko yung mga kapitbahay ko, umiiyak sila. Ano, hindi na siya ano, yung kunti na, kunting-kunti yung pag, ano niya.
Pero humihilik.
Opo. Hindi, nagulat ako, sabi ni, ano, Madam.
Humihilik, ibig sabihin, tulog lang siya.
Oo po, pero hindi yung hilik na, ano, ang lakas ng hilik. Yung hindi regular na hilik yung na pang ano niya.
Paanong hilik?
Ang lakas ng hilik niya.
Oh.
Ang lakas, sabi ko.
Pero hindi magising.
Opo.
Pwede ba yun? Malakas na hilik, pero hindi magising?
Opo. Tapos sabi ko sa asawa ko, sabi ng mga auntie niya, ano, ilagay natin sa ospital. Oo, sige. Sige, sige, ilagay natin sa ospital para mabuhay siya, sabi ko. Kasi hindi ko matanggap na ganito ang mangyari.
So, ibig sabihin, yung hilik niya, hilik ng patay?
Oo.
Pwede ba yun?
Yung, opo.
Patay na siya pero humihilik?
Mm.
Ate naman, ginujok mo naman ako eh.
Oo. Kahit tanungin niyo sa mga kasama, yung mga tinawag kong mga,
Paanong itsura na humihilik na patay?
yung tulog na.
Tulog na siya, pero humihilik pa.
Mm. Mm.
So buhay yun, hindi patay.
Tapos sabi ko, ano, wala na, sabi ni ano, ni Janice, na yung pinost kay ano, na ano, sabi, ay oo, Joanne, wala na, sabi. Tapos nung ano, oy, mga 30 minutes, nagising, di, nagising no, Janice, kako, kala ko patay ka na, kako.
Oh.
Tapos sabi, oh,
O di ba sabi ko sa iyo eh, walang hihilik na patay. Pag patay, wala nang sounds, as in patay, wala na.
oo,
Eh sabi mo humihilik, di buhay pa.
oo, pero kunti-kunti na yung hilik niya.
O tapos, after niyang humilik ng malakas, after 30 minutes, nabuhay.
Nabuhay.
Hindi totoong nabuhay yun, baka nagising. Ikaw.
Mm. Siguro po. Nung nagising po, nilagay namin sa
O, di ba? Nung pagpunta mo ng umaga, malakas ang hilik niya.
Mm.
Natakot ka, tinawagan mo.
Oh, opo.
Kasi nakita mo humihilik pero patay.
Mm.
O, tapos, after 30 minutes niyang humilik, gaano kalakas yung hilik niya?
Ang lakas ng hilik niya, parang ano, at saka ano, yung mga katawan niya parang ano, yung manigas na siya, matigas na siya. O sabi ni ano, ni Janice na yung pulis, yung ano, ay, umiyak din, sabi niya.
Oh.
Classmate, sabi niya, anong nangyari sa'yo? Ba't hindi mo na ano nahintay si Daddy Frankie? Sabi niya sa akin. Ba't hindi na nahintay? Oo nga, ate, kako. Eh, anong magagawa natin eh, ano na, yan ang nangyari sa kanya, kako. Tapos, inano namin dyan sa, ano, sa community, sa ospital.
Mm.
Tapos sabi niya, pag dito nyo i-refer, sabi niya ganon, wala siya. Kaya ni-refer ng asawa ko doon sa Region 1.
Mm.
Tapos nung ilagay namin sa Region 1, ano, sigaw ng sigaw, hindi kami, hindi.
Oh, so after nung hilik niya, nung ginising niyo siya, ay dito, umihilik, nagising siya. Saka niyo dinala ng ospital.
Opo.
Mm.
Tapos may ininject sa kanya na pangpalakas sa kanya.
Mm.
Tapos nung ano, di, parang yung isip niya parang nabuhay.
Mm.
Tapos inano namin ng ano yung ano namin niya dito sa barangay yung sasakyan kasi walang ambulansya.
Mm.
Tapos sabi ng asawa ko, sunod ka na, Joanne, kasi ako nang mag-uuka ako. Tapos nung sumunod ako ng hapon, ang lakas siya. Tapos sabi niya, Joanne, sabi niya, gutom ako. O sige, bigyan kita ng pagkain mo, sabi niya. Tapos di ang tagal pa namin sa information doon sa Region 1.
Mm.
Tapos nung inano na kami doon sa ano sa kwarto, parang nagwawala. Ayaw na yung naghuhubad, nag-ano, sabi ko, huwag kang maghuhubad, Janice, na nakakahiya kasi marami kang katabi dito na pasyente, kako. Kumanta ka na lang, kako. Di kumanta, ang lakas-lakas niya. Tapos nung ano, Joanne, sabi niya, gutom ako. O sige, bibili ako ng ano, pagkain mo, yung arroz caldo at saka ano, gatas, kako. Kasi nakalimutan ko po yung mga ano dito kasi ano, pinagatas ng asawa ko at pinakain ko doon.
Mm.
Ang lakas niyang kumain. Tapos nung ano, mga 2 araw, umuwi ako dito. Di, uwi ako dito ta ano, tignan ko yung damit niya, ta wala na siyang damit. Kako, kukuha ako, sabi kong ganon.
Mm.
Eh, tinawagan ako, sabi niya, Joanne, si Janice hindi na siya ano, kakain at ano, hindi na niya matanggap yung tubig na binibigay natin, sabi. Kasi pag umiinom siya, nilalagyan ko po ng straw yung bottle.
Mm.
Ayaw na niyang sipsipin. Tapos nung ano, Yung bulak, hinanak ko ng tubig sa mga labi niya. Ayaw na niya, sabi ko gano'n. Anong nangyari sa'yo, Janice? Sabi ko, hindi naman kita pinabayaan, kako. Lahat ng oras na nakatutok ako sa'yo, kako. Tapos nung ano, sabi ng doktor, anong nangyari sa kamay niya? Sabi niya, kasi yung mga kamay niya nung Daddy Frankie, di ba yung mga sugat-sugat niya dito kasi may ano nga doon yung butas. Palagi siyang inaano sa ilalim yung mga nang anuan niya ng pagkain. Sabi ko, Janice, yung mga dumi dyan, wag mo nang anuin, kako. Hindi, sabi niya. Maglalaro ako, sabi niya gano'n. O di pinabayaan ko siya. Tapos nung sinabi niya na doon sa ano, may diabetes siya. Ah, kako, may diabetes do si Janice. Kala ko ano lang, kako. Tapos tinusukan siya ng insulin. Nagulat ako. Bakit do tinusukan niyo siya ng insulin? Sabi ko gano'n. Diabetes kasi na ading, sabi sa akin. Ah, kako. Kasi sabi niya, Joanne, bigyan mo ako ng chocolate, saka Chuckie, sabi niya gano'n. Di binilihan ko siya. Binibilihan ko yung lahat ng sinasabi niya, binibili namin. Tapos nung ano, nagbabay pa sa akin nung may bumaba ako kasi third floor yung pinang-anuan namin. Sabi niya, sinabi nga, bye, sabi niya, bakit? Sabi ko, bakit anong nangyari sa'yo? Baka nag-ano sa akin, sabi ko gano'n. Wala, wala. Kasi nung bago siya namatay, Daddy Frankie, hindi siya nabulol. Sabi niya, gusto ko, sabi niya, ano, lahat ng papakain mo sa akin, yung malambot, sabi niya gano'n. Oh, malambot na nga. Binilang ko siya ng yung malagkit na malambot. Nung isang gabi, ayaw niyang kumain. Kinabukasan nun, binilhan ko siya ng spaghetti, lugaw, at saka yung sapin-sapin, yung malalambot. Kinain niya, kinalahati niya, dinagulat ako. Sabi ng mga bumisita dito, ay, malakas pa si Janice kasi lahat ng pinakain mo, ano, kinain niya, sabi ng gano'n.
Kinain niya.
Oo, oo, para mahaba pa yung buhay mo, di ba Janice? Sabi ko gano'n. Oo, gumanon siya. Tapos nung ano, naka ano na siya, nakanganga na yung ano niya, yung ngipin niya, parang bumuka na yung ano niya, labi niya. Sabi ko, Janice, bakit eh? Pag pinapainom kita, nakatakip yung ano, bunganga mo. Ngayon, pag ano, inaanoan kita ng bulak, ayaw na niyang ano, parang lumalabas na yung tubig sa dito.
Sa ospital yon. Ah, dito na. Ibig sabihin, inuwi nyo na siya.
Opo, inuwi na namin.
Bakit nyo inuwi? Anong sabi ng doktor, ba't inuwi nyo?
Eh, sabi niya, Ano, magpirma ka na lang ading kasi wala na yung pasyente niyo, sabing gano'n. Sabi ko,
Anong wala na?
hindi ko po alam basta oo, iuwi na sabi niya kasi lahat ng mga aparato niya sa katawan inaalis niya.
Ah, iuwi nyo na, sabi nila.
Kaya sabi ko, kahit hindi niyo na lagyan ng ano yung kasi hinahablo lahat yung nasa ano, yung maitutusok lang na gamot sa kanila ibabalik yung ano, yung swero sa kanya.
Mm. Mm.
Di sabi ko, "Oo, tanggapin ko na lang na ano," sabi ko, magpipirma na lang ako kasi 'pag ano, tumalikod lang ako hahablutin na lang yung swero sa katawan niya. Tapos ilagay niya sa liig-liig niya kung saan niya itali niya sa mga kamay niya. Eh, sabi ko, "Janice, huwag kang ganyan, nakakahiya kasi maraming pasyente dito sa paligid natin," sabi ko. Eh, sabi ko doon sa mga na yung mga tao doon, eh, pagpasensyahan niyo na lang kasi may iba na ano siya kako, may sakit siya na iba kako gano'n.
Mm.
Okey lang sabi sa akin. Tapos sabi ng asawa ko, "Joanne, ayaw na niyang uminom. Anong magagawa natin? Ayaw na niyang uminom," sabi niya. "Hindi, may bulak dito, tignan natin kung malulunok niya yung tubig," sabi ko.
Mm.
O di nilagyan ko yung bulak sa ano, malulunok niya. Tapos nung inuwi na namin dito, parang lantang gulay na. Sabi ko, "Aki, anong nangyari?"
So, ang sakit niya na finding ng doktor is diabetic tsaka
Yung ano, yung nung pneumonia.
pneumonia? Siguro nakuha niya yung pneumonia sa katagalan niyang paghiga sa simento, no?
Opo, kasi lagyan ko ng ganito, ayaw niyang humiga.
Mm.
Kasi natatakot rin ako, Daddy Frankie, pag ako lang mag-isa. Kasi parang ano, kasi inano na niya ako.
Mm.
Oo, di natatakot din ako.
So, anong sabi ng mga... Ilan pa ba sila magkakapatid?
Apat.
Apat. Anong sabi ng mga kapatid niya?
Sabi ng wala tayong magagawa eh, wala tayong magagawa. Sabi ng ano, kasi kahit anong alaga ni Joanne sa'yo, ang kulit mo, sabi ng mga kapatid niya.
Mm. Yun. Ay, yung asawa niya, nagpunta na dito.
Nandito, nandito, nandyan, sabi sa akin, "Joanne, nasaan si Janice?"
Mm. Ah, nandyan.
Sabi sa akin. Eh sabi, alam mong namatay na, nandun na sa Dison, sabi ko kahapon sa kanya.
Oo.
Sabi niya, "Tinago mo," sabi sa akin. Eh parang ulyanin na yan eh.
Ah, ulyanin na rin.
Sabi ko, oh, pupunta ka dito. Basta bantayan mo siya kung may ginagawa ako, kako. Tanggap ka namin dito kasi asawa mo siya.
Opo.
Nagkasal kayong dalawa, kako sa kanya.
Opo.
Tapos kanina, pumunta dito. Sabi niya, oh, dito ka sa ano, tabi niya para alam niya. Sabi. Tapos nung bago siya maanuan ng buhay, Hinintay pa lang, hinintay niya.
Hinintay ni Ate Janice.
Oo, sabi ko, "Dito tawagin mo yung asawa niya baka siya lang ang ano," sabi kong gano'n. Oh, nung kinausap niya, binulong niya sa tainga niya, parang wala. Wala na, sabi ko sa oh, kid, sabi ko, "Janice, anong nangyari sa'yo? Hindi naman kita pinabayaan saka sabi ni Daddy Frankie kukunin ka na lang, magpahinga ka lang dito. Siguro nakaayos na yung pag-ano mo," kako sa kanya. Tapos nag-chat yung asawa ko kay Datwin na ano, o sabi, siguro mababasa na ni ano yung Daddy Frankie yun kako. Oo, tapos sabi ng mga kapatid niya, wala tayong magagawa kasi ano, ang ano na.
Ganun talaga, no?
Opo.
Ipag-pray na lang natin, ate.
Opo, opo.
No? Ganun talaga ang buhay. Hindi natin hawak ang buhay natin.
Opo. Opo.
Kahit sino sa atin at hindi natin alam kung hanggang kailan tayo.
Opo.
Sadyang hiram lang po yung buhay.
Oh, pero masakit sa akin.
Nakapanghinayang lang talaga siyempre.
Masakit sa akin po, Daddy Frankie, kasi ako po ang nag-alaga sa kanya. Sabi ko, "Ano ba yan, Janice?" kako. "Hindi naman kita pinabayaan," sabi ko gano'n. Hmm. Tapos kasi sabi ng mga kapatid niya, "Ikaw ang bahala Joanne kung saan ka kukuha ng mga ano sa kanya," sabi ng mga kapatid niya.
Bakit? Di dapat yung mga kapatid?
Oo,
Eh, bakit ikaw?
kasi manugang lang ako, sabi kong gano'n. Oo, kasi ikaw ang nag-alaga sa kanya. 30 year ano, 3 years akong nag-alaga sa kanya bago namatay yung mama niya, ako na lang nag-alaga.
Oh, pero siyempre ngayon, mga magkakapatid na magde-decide.
Opo.
Anong talaga na? So, kailan ang libing?
Hindi po namin alam.
Ah, wala pa.
Wala po, i-cha-chat ka na namin, Daddy Frankie.
Pag-uusapan pa lang.
Opo, Daddy Frankie.
Sige, so yung mga dala naming kape, tinapay, pagpasensyaan nyo na lang muna, no?
Oho, opo. Oh, opo, Daddy.
Actually, hindi ako naniniwala sa message. Kaya lang may nag-post, tapos may mga nag-message na sa akin na, Daddy Frankie, yung inaalagaan mo, nawala na siya.
Opo. Opo. Oh.
Yun, kaya sumaglit at ito, nag-decide kami, ano?
Oh, opo.
Ganun lang talaga.
Opo.
Yun, mga kababayan, mga kabarangay, talagang siguro hanggang dito lang po si Ate Janice. No? Walang may gusto, pero ito ay kagustuhan ng ating Panginoon.
Kala ko madadala ko pa sa pagamutan. Yung mga kapatid niya ate, nandito lang din, kapitbahay lang.
Oo, yung kapatid niya, yung bahay niya ito, saka yung asawa ko, yung isa nandun sa kabilang ano, barrio po.
Sige ate, bali message nyo na lang kami. Pero malalaman at malalaman din namin yan kung kailan.
Opo. Oh, opo. Oh, sige oh, sige.
Loobin ng Panginoon sana makabalik pa kami dito, ano?
Sige, Daddy Frankie.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Pansamantala ako'y magpapaalam sa inyo. Bagamat ganito nakakalungkot yung ating nabalitaan, yung nangyari kay Ate Janice. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, pag-pray po natin. At alam ko si Ate Janice ay nasa kaharian na po siya ng ating Panginoon. Wala na po siyang nararamdamang hirap, sakit. No? Maraming maraming salamat po and God bless. Ate, thank you so much po.
Thank you. Okey.